Good morning mga kabubuyog! Nakita nyo ba yon? <laughs> Merong butas dun sa gitna ng kalsada. Hindi ko alam kung anong itinatayo dun. Sana related sa P N R. Mukhang uh, linya yata ng tubig yun. By the way guys, uh, papunta tayo ngayon sa Bulusan. Hindi Bulusan Lake ha. Bulusan Calumpit. Titingnan natin yung uh, nakikita ko kasi dun sa post ng mga taga Calumpit, taga Hagonoy, eh meron daw ditong kalsada na talagang malapit nang mabura sa mapa. Etong Barangay Bulusan dito sa Calumpit. May nag-comment kasi dun, konti na lang, burado na sa mapa. <laughs> Aalamin natin, titingnan natin kung katulad ba nitong maaraw, eh may tubig pa din. Kasi nung nag-uulan, baka naman kasi nung during bagyo lang or nung nagpakawala ng dam, eh doon lang, doon lang talaga nilulubog. So titingnan natin. Pero based sa experience ko, ah, nadaan kasi ako dito, nadaan ako doon sa kalsada na yun. Hindi ko alam kung same kalsada rin ba yun na binabanggit ng mga nasa SOCMED. Natumba ko dun. <laughs> Hindi ko alam kung dahil ba sa katangahan ko, ganyan. Dumaan kasi ako dun sa tubig na malakas yung agos. Eh hindi ko na anticipate na malalim pala. Nung pagtukod ko, nung kaliwang paa, eh malambot yung yung ano, buhangin. So dire-diretso yung pagtumba. Ito yung gamit natin nun, etong motor na to. Yun ang experience ko dito. So, uh, lubak-lubak pa rin ang kalsada. So ngayon lang na naman ako ulit mababalik dito. Aalamin natin, titingnan natin kung ganun pa rin ba. So biyahe lang mga kabubuyog. Diretso lang to. Ayan. Ah, hindi ko alam kung yun ba yung kalsada na papunta dun sa Barangay Bulusan. Pero didiretso pa rin tayo kasi may kalsada dito na pag lumiko ka, nandun na yung pinaka-sentro ng Bul- Barangay Bulusan. Yun yata yung umpisa. Pero hindi ko sure kung Bulus- Bulusan na ba yung nakakasakop dun. Meron pa lang ano dito. Bagong tayo lang yan. Ngayon ko lang nakita.
Ayan mga kabubuyog. Dito, basa na yung kalsada. Hopefully dun, madadaanan pa rin natin. Nga pala, pag ito, diniretso nyo, nandito tayo sa Calumpit eh. Pag diniretso nyo to, ang tagpos nito, Hagonoy na. So, alam natin yung mga ganyang kalsada. Ay, nako, may truck na tumba. Ayun mga kabubuyog, oh, di ba malalim? Delikado. Ang lalim, oh. Yan ang uh, pangyayari dito sa Calumpit. Ito na, nakakasakop nito, Burong Barangay Bulusan. Delikado sa mga nagmumotor yan kasi pagka umano ka dyan, rough road yung ilalim. So, may tendency na may lubak, ganyan. Ayan mga kabubuyog, may mga tricycle pa rin na mamasada. Pero may backhoe, under construction pa rin siya. So, kaya lang ito lubog. Yung mga tricycle, lulusong talaga sila at lubog yung kalahati ng gulong. Itong part na to, ito lang, ito yata yung pinakamababa, hindi ko alam kung dun banda kung meron pa. Hindi na pala natin mapupuntahan yung pakaliwa papuntang Bulusan kasi delikado na to. Pero try natin lumusong. Ito. Ito ang patunay na gumagamit sila ng bangka para lang makapunta dun sa bahay. Hindi ko alam kung alin yung bahay nila diyan. Pero wala nang uh, tricycle, means of transportation na dadaan sa kalsada ang nakakapunta dun sa bahay nila. Yan ang kalagayan dito sa Bulusan, Calumpit. Subukan nating dumaan. Ah, uh, huwag sana tayong mabuwal. Pero marami naman dumaan na single kanina. Uh, medyo malalim nga lang, pero sana hindi tayo mabuwal. Susunod na lang tayo kay Manong tricycle driver. Yan, go. Sun sun sundan lang natin siya. Wala naman, wala naman tayong sugat sa paa. At yun, sumayad. Huwag na kaya. Yan mga <laughs> kabubuyog. Buwis buhay. Lusong tayo. Do doon banda, medyo malalim. Medyo, eto, malakas yung agos dito. Nanggagaling dito sa kanan natin. So, tumapak na tayo sa tubig. Ayan, oh. Ito yung backhoe na nagtatrabaho dito. Pero as of the moment, walang gumagawa. Ayan. Oh. <laughs> Whew. Ah, nagka-trauma. <laughs> Minsan na kasi ako nabuwal doon. And naitukod ko yung kaliwa kong paa. Hindi ko alam kung napilay, pero sumakit siya mga three days yata or four days akong uh, hindi maayos yung lakad kasi namali ako ng tukod. Uh, na-anticipate ko na akala ko mababaw yung tubig. So pagka tungtong ko, yung pala malalim. So yung bigat ni Z, yung bigat ng motor natin, eh ayun.
O, diba? Mistulang isla na ang uh, Barangay Bulusan. Eto, dadaan na naman tayo dun sa may tubig na kalsada. Susundan lang natin si Manong tricycle driver kasi siya nakakaalam ng way. O, grabe, ang lalim din dito. Medyo malalim. Ayan. Hindi natin mapupuntahan yun kasi doon banda may dike doon, tapos ilog na siya. Siguro mas malalim doon. Pero ito, sobrang lalim. Halos kalahati ng motor nakalubog na. Ayan mga kabubuyog, uh, <laughs> hindi natin nakakuhanan kanina. May tumuwad na tricycle dito. Tinatanong ni Mana nga kung nakuhanan ko siya. Sabi ko, unfortunately hindi. Ito yung tumuwad. Tikling kasi siya. Yun siya yung tinatawag na tikling ng mga taga dito sa Calumpit tsaka Hagonoy. Tinaasan, minodified. Nga lang, nung nalubak na, eh umangat yung likod. So delikado, masyadong delikado. Ayan. Sila yun, oh. Ingat kuya, ingat. Ingat po. Yun yung tumuwad, umangat siya. Yung sakay nga niya sa likod na hulog. Nakakita niyo, basa, basa yung pants ng ale. So delikado talaga tong kalsada pagka hindi mo nakikita yung, yung dinadaanan mo, lalo na kung nakalubog, nakasubmerge sa tubig. Hindi mo alam kung malalim ba or kung kaya ba ng motor. So hindi ko na sinubukan kasi delikado. <laughs> Baka, baka mangyari din sa atin yon. Eto nga, yung dinaanan ko dito medyo Sa, para sa akin na medyo may kalaliman na, tsaka uneven talaga yung kalsada mismo, yung semento dun sa ilalim. Nananawagan po kami dito sa mga kinauukulan, although ito na nga, meron nang gumagawa dito. And may nakakausap tayo dun sa pinwestuhan natin kanina na pagbabawalan na pala yung malalaking dump truck na dumaan, yung mga elf na lang, yung mga magagaan, kasi yun talaga ang nakakasira dito. Ayan oh. Kung makikita nyo, ang lakas ng agos. Pero hindi, hindi malalim dito. Mababaw lang. Ayan, mali pala yung dinaanan ko. Dapat pala doon tayo dumaan sa dinaanan ng motor. Oh, yun. <laughs> Wala sa ayos. <laughs> Kinabahan. <laughs> Yan mga kabubuyog. <laughs> What an experience. Nalusong tayo. Basa yung paa natin. Wala naman sigurong sakit doon. <laughs> Wala naman akong sugat sa paa. So, yan, yan. Ayan ang mga tricycle na tikling. Sila yung nakakapamasada dito sa Bulusan at the same time sa Hagonoy kasi yung part na yun talagang nilulubog kahit walang bagyo, kahit hindi nagpapakawala sa dam, yung tubig galing sa dagat, hindi na nakakalabas, taas lang ng taas.
Yan muna ang uh, update natin dito mga kabubuyog. Nananawagan po kami sa mga kinauukulan. Sana ito maaksyonan kasi may mga naaaksidente katulad kanina, hindi lang natin nakuhanan. Tumuwad yung isang uh, tikling, yung isang tricycle. Sana walang maging casualties. Mahirap dyan paggabi. Ay, ngayon okay lang araw eh, hindi umuulan. Pero paano na lang kung umuulan tas at the same time madilim, gabi na. Tapos may dumaan na gano'n, tapos tumuwad, hindi namamalayan, tapos hindi, wag naman sana, di ba, may ma- mamahulog doon sa tikling, nabagok yung ulo, naging casualties. Sana maiwasan na natin yon. Doon naman sa mga namamasada, doble ingat lang na tayo. Yan ang uh, kaganapan dito sa Bulusan. Naliparan din natin yung mismong sentro ng Bulusan. Nakita natin, hindi na natin napuntahan kasi sabi sa atin ni Manang, yung nakausap natin kanina habang lumilipad si Bubuyog. Malalim daw hanggang tuhod. May part pa raw na hanggang uh, hita or hanggang bewang. Hindi ko na pinasok kasi masyadong delikado. Ayaw naman natin na tayo yung maging <laughs> biktima ng baha. So dati kasi napapasok ko yun. Ah. So ang dami ko na naman sinabi. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama. Sa uulitin.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.